Ay nahihirapan. Dahil sinasabi ng Banal na Aklat sa Romans chapter twenty-three o Romans chapter three verse twenty-three, ang lahat ay nagkasala at walang sino mang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. All have sinned, all of us have sinned and fall short from the glory of God. Ni isa sa atin ay walang hindi nagkasala. Lahat po tayo'y makasalanan at nagkasala. At sinasabi ng Romans chapter six, verse twenty-three, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. At ito'y ang kamatayan ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. Bukod sa kamatayan nating espiritual, ang pagkawalay natin sa Panginoon. Kita papansin po natin ang mga pangyayari, yung sufferings, paghihirap ng Panginoon, and vindication of the Messiah by invoking these words, Lord, O God, my God, why you have forsaken me? Jesus highlights His role as the fulfillment of the Scripture. Katuparan ng mga salita ng Diyos ang Panginoon Jesucristo. Katuparan sa lahat ng mga pangako. Katuparan para tanggapin natin ang pinangako niya, ang buhay na hahantong sa langit. Wala pong tao siguro sa ating nandirito na nagbimithing mapunta sa impyerno. Siguro po lahat tayo nagbimithing makarating sa langit. Sapagkat masarap ang pangako ng Diyos. Ang pangako ng Diyos ay kaligayahan, kasiyahan sa piling ng Panginoon sa paraiso, mga kapatid. Subalit makikita po natin sa portion na yon, nagdilim ang buong daigdig. Madilim. Yun po ang mararanasan natin at nararanasan natin. Kaya nasasabi natin, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Kapag tayo nabubuhay sa kasalanan. Psalm twenty-two foretells the Messiah's crucifixion, including the mocking crowds, kung paano hinamak si Jesus. Pinagwikaan ng pawang masasakit, minura ang Panginoon, hinamak.
At mga salitang nakakatakot na maaaring magdala sa atin sa impyerno. Yan ang sinasabi sa Psalm twenty-two verse seven to eight. Pinagtawanan siya, kinutya siya, hinamak siya, dinuran siya, tinadyakan siya, pinainom ng maasim na suka. Lahat-lahat na lang. Ngayon ay katuparan dahil tayong lahat ay makasalanan.